Kung umaasenso ka dahil sa panlalamang o pagsasamantala sa kapwa, narito ang tatlong paalala sa iyo ng Diyos. Una, ang panlalamang ay kasuklam-suklam sa Diyos. Kawikaan eleven verse one. Kinasusuklaman ng Panginoon ang mga taong nandaraya. Ang pandaraya, panlalamang o pagsasamantala sa kapwa para lang sa pera, posisyon at kapangyarihan ay hindi tunay na tagumpay. Kinamumuhian ito ng Diyos dahil ito ay sumisira ng tiwala at ng katarungan. Pangalawa, ang inyong gawa ay babalik din sa inyo. Galatia six verse seven. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napabibiro. Ang anumang itinanim ng tao ay siya ring aanihin. Tandaan mo, walang bagay na nakukubli sa Panginoon. Ang kasakiman at ang panlalamang ay magdudulot ng kabiguan at ng kapahamakan. At maaaring ang kinuha mo sa daya ay kukunin din sa iyo sa masamang paraan. Pangatlo, magbalik loob at baguhin ang pamumuhay. Isaiah one verse sixteen and eighteen. Itigil ninyo ang inyong masasamang gawain at manumbalik sa Diyos. Hikayat sa atin ng Diyos na tumigil sa kasamaan at humingi ng tawad. Ang pagsisisi at pagbabago ay daan patungo sa kanyang awa at sa kanyang pagpapala. Kaibigan, ang tunay na kayamanan at kapayapaan ay matatagpuan sa pamamagitan ng pagiging matuwid at mapagkumbaba. Ang sabi nga sa Awit thirty-seven verse sixteen, mas mabuti pang kakarampot na kita ng matuwid kaysa sa malaking kayamanan ng masama. If you agree, type amen, follow and share. God bless.